Yo, what is up guys? Isa na namang magandang araw sa inyong lahat. So, unboxing video muna ulit tayo ngayon guys. Meron tayo ditong tire inflator. So, ayan guys. So, ito yung i-unbox natin ngayon. So, bali nabili ko siya online. Napakahalaga kasi nito guys sa atin. Lalo sa mga gaya ko na palaging bumibiyahe. At minsan malalayo pa yung biyahe, no? So, napaka-importante talaga na lagi tayong may dala na mga emergency tools gaya nito. Tapos syempre yung mga pang baklas-baklas na yan. So meron tayo niyan sa motor lagi para in case na abutin tayo sa daan ng mga wala halos tao, no? So hindi tayo mahihirapan. So hindi rin kasi natin guys masasabi kung ano yung mga mangyayari sa atin sa biyahe. Kaya napaka-importante talaga na palagi tayong handa, no? So tara at buksan na natin ito. So bale, bago tayo magsimula guys, magsha-shoutout lang muna ako, isang mabilisan lang. So shoutout sa tropa ko dyan sa Manila, si Kai Earl. Shoutout din pala sa isa pa nating tropa, Boss A Adventure Vlogs. At shoutout din kay Madam Veroni Lavador ng San Jose Antique at sa family niya daw dyan sa may Culasi Antique, Trino at Libuon family. So shoutout po sa inyong lahat. Shoutout din kay Jether from Tibiao, Gio Angelo Lilia, Aaron Laurencio, Ray Pamularco, Danny Alieza Jr. at John Mark Macabata, Jason Dandoy at sa inyong lahat na mga solid at patuloy na sumusuporta. Shoutout po sa inyong lahat. So ayun, at bali natanggal ko na yung mismong balot nito guys, ano. At ngayon bubuksan na lang natin itong mismong box niya para makita natin yung kanyang laman. So, buksan na natin. Ayun, nakasealed pa kasi yun guys, oh. So ayan, at bubuksan na natin. So ayan, tabi muna natin yung karton. At may isa pang karton. So ayan guys, ito yung kanyang laman lahat.
Tanggalin na din muna natin yung isang karton para walang masyadong kalat. So, ayan. Ayan na guys, at kung makikita nyo, ayan na yung kanyang mismong laman. So, meron siyang manual. So, ito yung manual niya. Puro Chinese yung nakasulat, walang English. So, di ko maintindihan. <laughs> Actually, meron yun guys, dalawang variation na pagbibili kayo, ano. Yung isa English version, tapos yung isa Chinese version. So, mas mura nga lang itong Chinese version, kaya ito yung pinili ko. At pati nga dito guys, so sa mismong box niya, ayan. Puro din Chinese yung sulat. So, hindi ko rin maintindihan. So, ayan. Aside sa kanyang manual, meron siyang kasamang carrying pouch. Ayan o, ang ganda guys. Oh. Yung pouch niya may bulsa pa. Oh, sa loob. So, ayan. Ayos. O, siguro pag ilalagay mo tong mga additional accessories niya. Dito siguro. So, ayan. Carrying pouch. Meron siyang kasamang ito, nozzle. Ito yung para sa bola. Saka itong isa, di ko alam kung para saan to, pero medyo maliit yung kanyang butas dito. So, tingin ko hindi ko naman to kailangan. <laughs> Hindi ko rin ito magagamit siguro. So, ayan. Tabi muna natin yan. Tapos, ito yung kanyang mismong inflator na. So, ayan guys. Oh, medyo mabigat siya. Siguro mga kalahating kilo. So, ito lang lahat guys yung laman dun sa variation na napili ko, which is yung Chinese version. So, tabi muna natin yan at titingnan natin itong mismong inflator. So, itong inflator guys, meron din mga nakasulat dito. Chinese din. Hindi ko rin maintindihan. <laughs> Sa likod meron din. So, yun. Tapos, ayun. Meron siyang display panel dito. Ayan, display panel niya. Tapos, ito yata yung charging port. So, ito guys, yung charging port niya. Yan o, type C. Yan. Dito naman sa buttons, meron siyang circle design na buttons. Tapos dito sa taas, may nakasulat na plus. Tapos sa baba, minus. Tapos sa kaliwa, yung parang ilaw.
So yun. Ilaw. Hindi ko alam kung paano pa to. Tapos, dito naman sa kanan, eh, parang circle na may arrow. Parang refresh button. Di ko lang alam menu. Baka menu to. So, sa gitna guys, walang nakalagay. Plain lang siya guys na button. So, wala din siyang power button guys. So, dito, LED indicator light yata to. Tapos ito parang may LED indicator light din dito. Itong sa taas, yung kanyang pinaka-hose. So, ayun. Kapag tinanggal siya guys, automatic, nag-on siya. So, bali yung switch pala nito is nasa loob nitong lagayan ng hose. So, ayun guys. So, ayun. So, pag tinanggal mo siya, magpa-power on siya. Tapos, pag binalik mo, mag-off din kusa. Ayos ah. So, yun. Sanult natin, buhay. So, ayan yung kanyang display panel. May nakasulat na numbers, tapos meron nakasulat na PSI dito sa sulok. Try natin itong buttons. Plus, so yun. Plus, minus is para sa magdagdag ka ng ano, ng kung ilang PSI yung gusto mo. Tapos itong parang circle na arrow, ayun, parang menu nga siya. So yun. So bali, meron siyang 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bali, meron siyang 5 na mode guys. Ito, parang free mode ito. So, manual ka mag-i-input kung ilang PSI. Tapos, meron siya ditong menu na parang bike. Siguro sa bike to. Tapos, pangalawa niya is parang motor. So, malamang para sa motor to. Itong pangatlo, para sa cars. Tapos, yung pang last, para sa bola. So, pwede siya guys sa mga bola, no? So, dito tayo, balik tayo dito sa manual. So, ayan, pag nag-ano ka, itong light, ayun, umilaw na kanina. Pag naka-off pala siya, patay. Pag naka-off siya, hindi mo siya wala kang mapipindot talaga. So, pag naka-on siya, pag nakatanggal, so, meron isang press, steady light, pangalawang press, SOS light. Yan o. Pag pinindot mo ulit, mamamatay na. So, ayos, meron siyang SOS mode tsaka steady mode na ilaw guys.
So, mabigat din siya. So, tingin ko hindi din siya mabilis malobat kung sakali. Depende sa nakalagay na battery dito. Yung pagkakaalam ko kasi nakalagay dito sa description nito dun sa binilihan ko sa online. Parang 18650 yata yung battery na nakalagay dito. Ano. Itong button naman sa gitna pala. Try natin. Ayun. So, itong button sa gitna, ito na yung start-stop button niya. Ano. So, malakas din pala. So, mag-try ko mag-set dito sa manual. Ay, saan ba yan? Manual. Set tayo ng 20. Tapos start natin. So yun. Pag na-reach niya guys yung sinet niya na PSI, automatic siya hihinto. So okay siya. Tapos yun. Pwede yata din to tanggalin guys yung ayun, yung hose niya dito sa taas. Pwede din siyang tanggalin. So ayun. Ang alam ko, meron din tong accessories doon. Wala lang dito sa model na binili ko. Meron siyang mga mahabang hose, no? Tapos merong mga nozzle na may clip. So ito kasi di-twist eh. Yan, no? Ni-twist mo siya. Sasalpak mo dun sa pinaka-pikon ng ano mo, gulong, tapos ikutin mo lang. Meron siyang thread sa loob. So yun, pwede siya tanggalin, pwede siya palitan ng hose na mas mahaba at saka kung ano yung gusto nyong klase ng hose, no, na ilalagay. So yun. Off. Yan, naka-off na siya. So ayun. Tingin ko okay naman to at sana tumagal. So magiging useful nito, no, pagka bumibiyahe talaga tayo. So ayun guys, hanggang dito na lang yung ating unboxing ngayong araw. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Hanggang sa muli.